Welcome back! Ayan. Kamatis, luya, at sibuyas. Budburan ng asin. At paminta. Ayan, may paminta na po. Hindi ko kasi ma-video. Gisa lang konti. At lagyan ng isang baldeng tubig. <laughs> Mainit na tubig po. Bahala kayo kung anong karami. As you wish. At excited ako sa ilalagay ko. Tawag sa amin, labong ito sa Ilonggo. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Ito po siya, oh. Parang kapatid ng kulitis. Pinapaasim namin to, guys. Ginagawa namin paasim to. Marami to sa bakuran namin. Ayan. May nakita ko sa market. Kaya ilagay ko sa ating sinigang. So, ito, papakuluin na po natin. Lagyan ko lang ng patatas. It's optional, guys, kasi anak ko kumakain ng patatas. So, lagyan ko lang ng isang maliit na patatas. Hiniwa ko lang ng pahaba para sosyal naman tingnan. Para sabay sila maluto. At konting okra. Ayan, para maglaway-laway siya konti. Para pag mahigop ng anak nyo, yung nutrients niya, di ba, dagdag na rin sustansya. Papakuluan lang po natin hanggang maluto. Tapos ilagay natin yung dahon din. Tapos na. See you later.
Ayan guys, kumukulo na yan kanina pa. Lagyan natin ng sinigang mix. Sampalok from Knorr Cubes. Ayan. Konti lang okra nilagay ko kasi ako lang naman kakain yan. Pangpalasa lang yan. At nilagyan ko pala ng 1 teaspoon of tomato paste para mamula-mula naman siya konti. Dagdagan nyo rin ng extra water kung gusto nyo pa ng mas maraming sabaw. Ilagay na natin ang dahon na hindi nila alam kung anong tawag dito. <laughs> Magkakagulo pa. O, diba? Isahog na natin. Bahala na sila maghanap kung anong pangalan niya. Basta masarap to. Kinakain ko to eh. Mga Indian ata gumagamit din yan. And guys, papakuluan ko lang siya ng mga 5 minutes in low fire. Ayan o, nag-iba na agad yung kulay niya o. Siya talaga yan. <laughs> Labog ata yan, labog. O labog. Ay naku, umuwi ka na kasi ng Pinas para malaman mo anong tawag <laughs> dyan.